Kuan ata diri sa basakan sa gimintin sa akong bana. Nagsurvey ta diri, no, kung kanus ani maani ba. <laughs> Kay mao na man lang guni nabilin diri ang iyaha kay ang uban human na mag-ani. So mao na siya, hilaw-hilaw pa ang humay. Pero murag hapit na gyud ni siya maani, mga gikan karon mga 2 ka semana siguro. Oh, di ba, guys? Ani og lami na bugas. Oh. Basta gani magkugi na gyud maani, di ba? Tan-awan ninyo ang kuan, oh. Dito na siya padung, guys, padung sa taas. Iyaha pa ni diri ah. Pero maintenance ra siya, guys, ha. Dili gid iyahan nga iya sarili. Porsyento ra siya ba. So, mao ra to, guys. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye!